Wow, tingnan nyo ang pananim namin. Ayan. Ayan, buhay na buhay. Oh. Ang sa kabila, oh, ang dami. Yung sa akin, konti lang. Ano ba yan? Wow, ang ganda doon sa taas. Sa akin, konti lang. Sige lang. Okay lang yan. Okay lang. Ganda din. Maganda. Oh, wow. O, diba? Dito ako ngayon, guys, maglilinis sa aking unit. Linis muna ako, guys. Ang dumi. Ah. Ah. Linisan ko muna, guys. Okay. Nikuhaan ra nako kamagwangan, guys. Unya ra nako ni tiwason. Basin ugma na ko ni tiwason, guys. Mo-duty sa ko. Mo-duty sa ko, guys, ha. Babalik lang ako bukas. Okay, bye-bye.